Labindalawang mangyayari kapag nagsunog ka ng dahon ng laurel gabi-gabi sa iyong tahanan. Ang simpleng ritual na ito ay maaaring magbago ng iyong espasyo, magpaganda ng iyong mood at magpabuti ng iyong pangkalahatang kalusugan. Narito ang labindalawang kamanghamanghang bagay na mangyayari kapag nagsunog ka ng dahon ng laurel sa iyong tahanan. Number one, pagpabawas ng stress. Ang pagsunog ng dahon ng laurel ay nakakapagpakalma at naglalabas ng compound tulad ng linalool na kilalang nakakabawas ng pagkabalisa at stress. Paano ito gumagana? Langhapin ang mabangong usok habang nasusunog ang dahon. Napatunayan na nakakapagpababa ito ng cortisol level na tumutulong upang mag-relax pagkatapos ng mahabang araw. Number two, mas magandang tulog. Ang amoy ng laurel ay nakakatulong upang ma-relax ang isip at katawan para sa mas mahimbing na pagtulog. Paano gamitin? Sunugin ang dahon ng laurel tatlumpung minuto bago matulog sa iyong silid. Sabayan ito ng meditation para sa mas malalim na pagpapahinga. Number three, pagbuti ng focus at konsentrasyon. Ang usok mula sa dahon ng laurel ay may mga compound na nagpapasigla sa isipan at nakakapagpabuti ng focus at mental clarity. Kailangan, kailan dapat gawin? Sunugin ang dahon ng laurel habang nag-aaral o nagtatrabaho upang mapanatiling alerto at produktibo. Number four, pantaboy ng insekto. Ang usok ng dahon ng laurel ay natural na panlaban sa mga insekto tulad ng lamok, langaw at iba pang mga peste. Paano gamitin? Sunugin ang dahon malapit sa mga bintana o pintuan upang maiwasan ang pagpasok ng mga insekto. Number five, nililinis ang hangin. Ang dahon ng laurel ay may antimicrobial properties na nakatutulong sa paglinis ng hangin mula sa bakterya at toxin. Paano ito gumana? Ang usok mula sa dahon ng laurel ay naglalabas ng mga compound na nagpapalinis at nagpapabango ng paligid. Number six, pagpapaganda ng mood at pagpapagaan ng depression. Ang mga aromatikong compound sa dahon ng laurel ay maaring magpataas ang mood at mabawasan ang kalungkutan o depression. Bakit ito gumagana? Ang linalool o eugenol sa dahon ng laurel ay kilalang nagpapaganda ng pakiramdam. Number seven, spiritual na paglilinis sa maraming kultura. Ginagamit ang dahon ng laurel sa mga ritual upang alisin ang negatibong enerhiya at magdala ng balanse sa isang lugar. Paano gawin? Sunugin ang dahon ng laurel habang naglalayag ng positibong intensyon upang malinis ang enerhiya ng iyong tahanan. Number eight, mas maayos na paghinga. Ang usok mula sa dahon ng laurel ay may decongestant properties na nakatutulong sa pagbukas ng ilong at nagpapagaan ng respiratory discomfort. Paano gamitin? Sunugin ang dahon ng laurel tuwing taglamig o panahon ng sipon upang mapadali ang paghinga. Number nine, pagbawas ng pananakit. Ang usok ng dahon ng laurel ay maaaring makatulong sa pag-alis ng bahagyang pananakit at sa pamamagitan ng pag-relax ng mga kalamnan at pagbawas ng pamamaga. Pinakamainam na paraan, sunugin ang dahon ng laurel sa isang maliit na silid at gumugol ng labinlimang minuto sa paglanghap ng usok. Number ten, nagpapalakas ng pagkamalikhain. Ang amoy ng dahon ng laurel ay maaaring magpasigla sa utak na nagdadala ng inspirasyon at bagong idea. Kailan dapat gamitin? Sunugin ang dahon ng laurel habang gumagawa ng brainstorming o malikhaing gawain upang mapukaw ang imahinasyon. Number eleven, suporta sa kalusugan ng tiyan. Ang mga compound sa usok ng dahon ng laurel ay maaaring makatulong sa pagtunaw, pagbawas ng kabag at pagpapabuti ng kalusugan ng tiyan. Paano gamitin ang benepisyo? Sunugin ang dahon ng laurel pagkatapos kumain upang maramdaman ang nakakapagpakalmang epekto nito sa digestive system. Number twelve, nagdadala ng kasaganahan at swerte. Sa mga alamat ng dahon ng laurel ay simbolo ng kasaganahan at tagumpay. Pinaniniwalaan ang pagsunog nito ay nakakapang-akit ng positibong enerhiya at kayamanan. Paano gawin? Isulat ang inyong mga kahilingan o layunin sa dahon ng laurel. At pagkatapos ay sunugin ito habang nakatuon sa iyong mga intensyon. So yan mga kabayan, ang labindalawang kamanghamanghang katangian sa pagsunog natin ng dahon ng laurel. Ayan mga kabayan, ganyan lamang yung pagkiklensing, yung pagsusunog natin ng dahon ng laurel. At yung ibang pamamaraan ay kaya na naman yung gawin. At lalong mainam kung yung ililibot sa loob ng bahay, yung ilalagay dito at yung sasamahan itong insenso at kamangyan. Ang purpose noon para maitaboy yung mga bad spirit, negative elements na nagdadala ng kamalasan o sumpa sa ating pamilya. Yan, yan ang inyong sasama. Saka insenso at kamangyan at laurel, napaka-epektibo niyan. At pwede inyong dasalan na rin ng isang ama namin, sumasampalataya, Aba po at Gloria, at sigurado sa pailibot ng ating bahay ay mawawala na, lalayo yung mga bad spirit. At ito naman mga kabayan, ang pinuti kong dahon, kita ninyo, napakagaganda at napakalalaki. Ito naman yung una kong puti, aking pinatuyo. So, kailangan kayo ay magtanim ito sa tabi ng inyong bahay o sa tabi ng likod ng inyong bakuran. Ito ay napakaraming pakinabang at ito ay isa ding lucky plant na ito nakapagbigay ng swerte sa ating buhay at sa ating kabuhayan. Good luck and good health.